Naniniwala ba kayo na ang pagpatay na ginawa ninyo ay para sa bayan?
Opo, Your Honor.
Pwede niyo bang i-ano, i- i-explain sa amin kung paano ba yung pag-survey na ginagawa ninyo?
Pinipicture namin yung na-mention na pangalan yung tatlong nasa watchlist.
Kinukuha niyo ng picture. Ah, pero pwede kayo magdala ng cellphone para kumuha ng picture.
Hindi po, hindi po picture ng cellphone. Sa mukha po, pinipicture namin.
Ah, pinip sa memory lang.
Oh. Opo, opo.
Eh kung magkamali kayo ng papatayin,
Eh, sinisiguro naman namin.
pasensya na lang sila, no?
Ang sabi, ang sabi mo kay Magdadaro na ginagawa niyo ito sapagkat tinutulungan niyo ang gobyerno ng dating administrasyon. Ganun po ba ang pagkakasabi niya?
Opo, Your Honor.
Yun ang pagkakasabi mo kay Mister Magdadaro.
Opo, kinumbinsi ko po siya.
Yun ba ang sabi sa inyo ni Narsolis?
Opo.
So, ibig sabihin, ang sabi ng S P O four Narsolis, kaya nyo gagawin to sapagkat ito'y ginagawa nyo dahilan sa yun ang utos ng former administration.
Opo, Your Honor.
Okay, ngayon, naniniwala ba kayo na ang pagpatay na ginawa ninyo ay para sa bayan? Yun ba ang paniwala ninyo na yung pagpatay na ginawa ninyo ay para sa bayan? Naniniwala ka ba, Mister Tan? Pumatay ka eh.
Hindi po.
Yun, yun lang ang pagkakataong pumatay. First time mo pumatay eh. First time mo, di ba? Hindi ka mamamatay tao eh. Hindi tulad po ni Mister Magdadaro na siya'y uh, kinulong na nakapatay. Ikaw hindi eh. So therefore, naniniwala ka na sinabi na Solis sa'yo na yung pagpatay na ginawa ninyo ay para sa bayan. Tama ho ba ako? Tama ho ba ako?
Opo, Your Honor.
O dahilan sa merong pabuya na ibibigay sa inyo at kalayaan na ibibigay sa inyo. Sa pagkakaalam ninyo, sino po ang direktor ng Bucor at that time nung kayo ay pumatay ng tatlong Chinese? Kilala niyo po ba o alam niyo po ba kung sino ang direktor ng Bucor nung araw?
Hindi ko po matandaan.
Hindi niyo kilala. Pero na, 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 na alam niyo kung sino. Hindi niyo lang matandaan ang pangalan.
Hindi po namin naalala, Your Honor.
So, may kinalaman ba? May kinalaman po ba ang direktor ng Bucor sa pagkakaalam ninyo? Sa ginawa ninyo? Sapagkat parang si Superintendent Padilla ang isa sa mga mastermind dito? Palagay nyo kaya, sa inyong pagkakaalam, alam po ba ito ng direktor ng Bucor?
Hindi po namin alam, Your Honor.
Hindi nyo alam. Pero nalalaman nyo at inaakala ninyo na dahilan sa ang ginawa nyo rito, sabi ni Narsolis, ay para sa bayan, ang ibig sabihin niyan, sinusuportahan nyo ang pagpatay ng war on drugs noong panahon ni President Duterte.
Yes po, Your Honor.
Opo, Your Honor.
So, sa pagkakarinig ninyo, pagkakarinig ninyo, ngayon kino-confirm nyo sa committee ito, sa committee ito ha, oo, na ang isa sa mastermind ng pagpatay ay ang dating Pangulo ng Pilipinas. Kino-confirm ninyo.
Opo, Your Honor.
Okay.
Congressman uh, Gomez, you're recognized.
Thank you, Mister Chair. Um, narinig na natin yung salaysay ng dalawa at more or less nakikita na natin yung yung picture yung ng, ng, ng storya. Ngayon, ang gusto ko sana tanungin yung dalawa, no, si ah, si si Tan, si Leopoldo Tan and si ah, Magdadaro. Gusto ko lang ah, ah, yung line ng questioning ko ay tungkol dun sa mga irregularities na nangyayari sa loob ng presohan habang kayo ay nandyan. Ang tanong ko lang, una, kay ah, sa inyong dalawa na, no, Mister Tan and ah, Mister Magdadaro, ilang taon na ho ba kayo nakakulong sa preso? <clears throat> Ilang taon na ho?
twenty-four taon po, Your Honor.
Ilan, ilan, ilang taon na po?
twenty-four years po.
twenty-four, okay. Si ah, Mister Tan,
Ah, twenty po, twenty. twenty years.
twenty years.
Opo.
Ngayon, kasi sinasabi niyo dito na lumapit sa inyo si Narsolis, meron na ipapatrabaho sa inyo na meron basbas sa itaas. Ang tanong ko eh, gawain ba talaga sa loob ng preso ito? Hindi lang sa inyo, pati dun sa ibang mga preso, gawain ho ba ito? Is this a regular practice pag meron silang gustong patayin? Sige po.
Yun lang po nangyari, Your, Your Honor, yung inutusan kami.
So, sa pagkakaalam nyo, sa'yo, isang beses pa lang ito nangyari.
Yes po, Your Honor.
Kay Tantan.
Opo, Your Honor.
Sa mga kwentuhan mo, sa, sa mga kasama mo sa preso, alam mo ba na merong, ah, pag meron silang gustong ah, patayin sa preso, nag-uutos lang?
Opo, Your Honor.
So pag merong gustong bawasan, mag-uutos lang sa mga, ha, maghahanap ng preso na meron kakayanan pumatay.
Opo, Your Honor.
Okay. So, ito lang ini-establish ko, Mister Chair, no? This kind of practices. Nung pinakita ho sa inyo yung listahan ng thirty-two Chinese na drug lords, bakit tatlo lang yung pinapapatay sa inyo?
Ah, pinaliwanag niya po nasa yun lang lahat ng papa, ah, kalaban ng presidente. Yung lahat ng Chinese thirty-two, pero yung iba nasa mga jail-jail pa.
Nasa ibang lugar, wala dun, hindi nyo kasama.
Opo, ang, ang sa inyo tatlo lang diyan ang tatrabahuin niyo.
So yung unang tatlo ang titirahin nyo.
Opo, sa Davao.
At kung sakali may dumating, baka pwedeng sila na yung kasunod.
Op, opo.
Okay. Ngayon, doon sa, sa salaysay ninyo, sinabi nyo kasi na bumisita si Narsolis. Kinausap kami ni Andy sa labas ng Davao Penal and Prison Farm. Lumabas ho kayo.
Opo, Your Honor.
Ano, ito ba, re- regular ba ito nangyayari sa inyo o kaya sa mga ibang preso na pinapalabas?
Minsan lang po, Your Honor, pag kilala nila ang mga taong nagpatawag sa amin, ipatawag nila kami sa labas po.
Ano ibig sabihin nung ipinatawag?
Bisita po, Your Honor.
Ang ibig niyo sabihin na pinapalabas kayo, pinapalabas kayo ng grounds, pinapalabas kayo sa papunta sa city, paano ho ba itong palabas na ito?
Labas ng gate lang po, Your Honor, hindi sa malayo.
So outside the, the prison.
Opo, Your Honor.
Ibig sabihin, sa labas po ng property nung, ng kulungan.
Sa labas po ng property ng mag- maximum compound po, Your Honor.
Ah, pero sa loob pa rin ng uh, prison.
Yes po, Your Honor.
Okay. So, ang sunod is, ah, sinabi nyo kasi na galit sa inyo or kayo ang galit sa kanila. Galit ho kayo sa kanila, hindi ba? Dahil sa hindi nila binigay yung promises nila sa inyo.
Opo, Your Honor.
Tama po ba? Ang problema ho kasi nun, si- alam nila na galit kayo sa kanila. Hindi kaya balikan kayo?
Diyos na pong bahala, Your Honor.
Okay. Ang, ang isa pa, malapit na ho matapos, Mister Chair. Noong sinabi ni ah, Fernando Magdadaro, noong Aug- August ten, twenty sixteen, kayong dalawa ni Leopoldo Tan ay nag-surveillance sa foreigner area ng Davao Prison and Penal Farm. Anong, anong klaseng surveillance ang ginawa niyo? Paano kayo nagsisurvey? Pwede niyo bang i-, ano, i-, i-explain sa amin kung paano ba yung pag-survey na ginagawa ninyo?
Bali, pinipicture namin yung na-mention na pangalan yung tatlong nasa watchlist.
Kinukuha niyo ng picture
Pinipicturean muna namin kung sino. Magtanong-tanong kami.
para talaga makilala ninyo.
Opo.
Okay. Tapos,
Hanggat na picture na po namin lahat.
so lumalabas kayo doon sa selda ninyo.
Hindi. Kasi yung sistema dyan, maximum compound, tapos may basketball court, barbed wire, barbed wire lang pagitan kasi na foreign ward na yan.
Okay.
Makikita namin sila.
Oo. So na- nakikita nyo tagus-tagusan doon.
Opo.
Ah, pero pwede kayo magdala ng cellphone para kumuha ng picture.
Hindi po. Hindi po picture ng cellphone. Sa mukha po, pinipicture namin.
Ah, pinip sa memory lang.
Oh. Opo, opo.
Eh kung magkamali kayo ng papatayin,
Eh, sinisiguro naman namin.
pasensya na lang sila, no? Na hindi nakilala. No? <laughs> Ang isa pa na gusto ko itanong, ah, Mister ah, Magdadaro, sinabi mo dito na pinasok ka ng tauhan ng Bucor sa selda, kinapkapan kayo. At ipinalabas na meron silang nakuha na empty sachet ng shabu.
Opo, Your Honor.
Totoo ba ito o hindi?
Totoo po.
Totoo na meron nga nakuha na shabu.
May nakuha po sa bulsa ko na sachet with residues. Wala na pong laman, may kunti lang na residue po.
Ang gusto ko lang ho malaman, ito ho ba eh ginawa para kunyari makalabas kayo dun sa, sa preso ninyo para, para yung mga in-check eh makapasok? Kasi nga natakot sila na makita, nung nakita kayo, di ba?
Yun na po, Your Honor.
Yun ang purpose nun.
Opo, Your Honor.
So kunyari, sa maglagay ka dyan, tataniman natin. Kunyari, huhulihin ka namin at kunyari, meron kami nakuha sa inyo. Tama?
Yun na po, Your Honor.
O, yun nga. So, these are the irregularities. These are some of the practices, Mister Chair, na nangyayari sa, lo- sa loob ng, ah, ng selda. So, it is very clear, Mister Chair, no? And uh, the reason I, I, I ask this is because as we, as we craft a law based on this investigation, Mister Chair, I would like to, to manifest that those officials, those employees inside the prison cell who will or, or who would order killings, Mister Chair, should be given a heavier punishment and should be given longer prison time. Kasi kung hindi sila mag-uutos doon sa mga nakapreso na, hindi madadagdagan yung kasalanan ng mga taong ito. Thank you, Mister Chair.